Okay. Awit na rin. Ba't ganyan? Kita na. Sino ba 'yung tinanong? Tama 'yung pagkakaalam ko, hindi ba pa? Okay. Alin na? saya saya say, say, natig kakaraan tayo, tawag ko gayon. Ano may problema si Ruwen? Kumain eh, 'di ba, na 'yun. Ano na? Ano bang problema ng inyo? Hindi ko alam kung ano. O seryoso? Tapusin mo na 'yan. Ano ba 'yan? Sabi mo na sa kanya kung ano. sabi mo kanina mauna kayo. Tapusin mo na. Sabi ko aayaw ko na nga siya maging MU. Sabi namin tawag decision niya. Pero hindi pa 'yung tirao nung ganyan. Sabi ko magsayaw na siya doon. Ubat ah, ganyan. Na, sabi mo eh, kung mo ano gusto mo sabihin. Na, mo na. Sabi pausin mo mo kanina. Uuwi na tayo. Kung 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 mo na. Pagod-pagod pa tayo sa biyahe. Marang ganyan-ganyan kayo. Kaya para kanina ayaw ko din sumama eh. Kasi ayaw, ayaw, ayaw na ba niya si yukon na yukon na lang ka ano? sabi niya. neres ka mo na si ano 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 Ayaw na ano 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 mo nang ano ano lang ano sa ano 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 ako dito mga ayaw mo. Sabi lang si Rachel. Ano mo sabi? Ayaw ko nga. Bakit? Ano mo gusapan? Ano problema mo? Tanong ko kanina sa'yo. Ano mo gusapan? Birthday na birthday. Birthday na pati. Pagod-pagod tayo. Ano mo gusapan pa? Ayaw Ano problema mo? Ikaw ano problema mo? Ano problema mo? Bakit ganyan ka na? Lakang pa ka lang. Pangit ng pa-birthday mo. Wala nang imbi. ba yan? Natatawa na talaga ako. Okay danta, Kaya nagtakita lang ako ng mukha. Okay. Ibang cottage lang kami. Bakit nagpaganto? Yeah. <laughs> yeah. ba, ano ano kita ba? Ayan lang itong mag ka. Ba't ganyan arlo ba ganyan? Sabi mo kanina. Magpunta ka. Ganyan na ganyan. Makikita niya na kasi yung camera. <bravo! laughs>

beserta mahalnya lagi <laughs> kan alah sudah mau ke IG kok berat kita lagi yang selenggah baik Kamera! Ay, kamera! My. Bata, bata tala lang sa sinabi ko kay Toto. 'Di mo 'to nababansini ka. Kagaya masasabi mo kasi 'di siya. Ano ba 'yung pila ka purito? 'Yan talaga. 'Di ito ba 'yung tawag? Sising sabihin ko nga, nanungo kanina si Papa. Pa, sabi ko, pa wala, pa birthday niya sabi ko kung pwede na ako talaga talder ko ko papa Hindi ko yung mans alam mo ba alam niya sino kung tatanto pambira niyo ano official na kayo Di na tayo mu official na tayo ga. Doyeng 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 D <laughs> Ay, mo kay papa balang Ay, um, ayoko balang ayoko salang kasi ako paayega kuya nyo hindi ako adlan sa oh. doon na ang ano kulang uh, um, dati lang oo oh. mo na sayo magsubra oh. uh, sa oh. yun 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 anak yun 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 gusto kong yun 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 Okay lang maging mag-boyfriend kayo, mag-boyfriend. Walang problema sa akin. Basta talaga mo yung anak, yung anak nga, mahal -mahal ko. Yung mga anak ko nga, mahal-mahal ko yung mga anak ko. Kasi doon nga sa Burahid, hindi ako makapagsaya ng maayos. Ang so, anak, napapansin ko man Eh, ako, malaki ang tiwala ko sa iyo. Uh, noon pa, hanggang ngayon, talagang sobrang tiwala ko sa iyo. Oh, so, salamat. salamat. Kayo. Kayo. Sa'yo lang yan, nagtagal na, ganyan. ano, pag sinabi kong huwag pa muna mag-boot room, nasunod sa akin. Sa'yo lang yan, nagganyan. Kaya, yeah. tiwala oh. ko, huwag mong sirahin ito. Tiwala, salamat tayo. Yeah. Maganda, maganda ang loob ko sa'yo. Wala akong kontra sa'yo. Salamat tayo. talaga mo yan, natungnan ha. Ang kasarga tayo, kamis. Sir. Thank you tayo, salamat tayo. Keramika. Tidak betul tak besar. Sobra. Takkan aku batasitanya, taka gatung. Ambira. Tiba saya beritahu saya yang mahal tu yo. Kaya ian. Tapi sorry dong. <laughs>

Kalau udah macam ini. Hahaha. Come on. Come on.